Paano ba maglagay ng sakit ng barena na hindi na gumagamit itong panghigpit niya? Ayan, oh. Sa akin kasi, ito, bali wala na. Ito, ang ginagamit ko na lang yung kamay ko. Kung maglalagay ako nito, kagaya nito, magbubutas tayo sa pamamagitan ng text ko sa bakal. Ang panghigpit ko, ito na ginaganito ko. Nakakabutas ito at nahigpit ito habang umiikot. Oh. Kagaya niyan, oh. O, ilalagay ko ito. Oh. Ang ano niyan, ang paglagay niyan, ganito, oh, ayan, oh. O, hihigpit ng kusa yan, oh. O, ayan na, oh. O, o, yun. Kinakailangan lang malakas yung kamay para sa pagpigil. Ayan, oh. Pagka kinalas yan, tinanggal, oh. O, tanggal na. O, yan, pahigpit, oh. O. Ayan yung pahigpit, oh. O, yun, higpit na siya, oh. O, higpit na, oh. Yan, ibubutas ko, ha, oh. Ito, wala itong cut. Ayan, ibubutas natin dito sa bakal para malaman ninyo na ito mahigpit. Ayan, ibubutas na natin, ha. Okay, aapakan ko lang para medyo madiin. O, ito na, oh. Hindi ko na ginamitan niya ng panghigpit, oh. O, yan, oh. Ayan na. Bumaon na siya, oh. Ayan, nakabaon na siya, oh. So, aalisin ulit natin, oh. Ayan, aalisin natin na, oh. Apakan lang natin, natunog. Ayan, ang paalis niya. Ayan, oh. O, yun, ganun lang. Simple-simple lang na kung paano maglagay ng kanyang sakit at na hindi na gumagamit nito.